Tingnan mo iyong palad, kalyado mong kamay. Sa hirap ng buhay, ang dami mong problema, nakuha mo pang ngumiti. Noypi ka nga, astig. Saan ka man naroroon, huwag kang matatakot sa baril o patalim, sa bakas na madilim. Hoy! Pinoy ako! Buo aking loob, may agimat ang dugo ko. Hoy! Pinoy ako! May agimat ang dugo ko. Sinisisid ko ang dagat, nalibot ko ang mundo. Nasa puso ko pala, hinahanap kong kulo. Ilang beses na akong muntikang mamatay. O, alam ko ang sikreto kaya't nandito pa't buhay. O sabi nila, may anting-anting ako, pero di nila alam na ang Diyos ang dahilan ko.